Inulan ng batikos si Pangulong Aquino matapos niyang sabihin sa nakaraang Energy Summit na dapat maghanda sa mas mahal na bayarin sa kuryente ang mga taga Mindanao. Kaya naman sa isang biglaang press con, inilatag ni P Noy ang ilang solusyon ng gobyerno sa power crisis sa rehiyon. Royces Nagit-Sibal, ikwento mo.
And geothermal resources.
Sa PowerPoint presentation na ito, muling ipinakita ni Pangulong Aquino ang lagay ng supply ng kuryente sa Mindanao.
The bulk, this blue line is hydro power generating facilities. Yung constant demand cannot be met by a source that is not constant.
Biglaan ang pagpapatawag ng presscon kasunod ng mga batikos sa sinabi ni P Noy sa Energy Summit noong Biyernes na hindi na talaga maiiwasan ang pagmamahal ng kuryente sa rehiyon.
Lagging bad, di ba? Meron pa
Ayon sa Obispo ng Mindanao, hindi dapat ipapasan sa publiko ang problema ng gobyerno. Sagot naman ni P Noy, pangmatagalang solusyon sa problema ang inilalatag ng gobyerno. Isa sa mga posibleng sagot ang pagsasapribado ng mga planta na hindi na kayang tustusan ng gobyerno at ang panghihikayat ng mga investor na magtayo ng mga bagong pasilidad.
yung pag may competition, yun ang magpapababa ng presyo ng kuryente.
Tablado sa Pangulo ang hirit na isubsidize ng gobyerno ang kuryente sa Mindanao.
Saan natin kukunin yan? Pag dumating yung punto na kailangan bawiin, aalma siyempre yung taong bayan. Yung ating business opportunities dito na magbibigay ng employment, yung, yung
Hindi rin kinatigan ng Pangulo ang panukalang magtayo ng nuclear power plant sa Mindanao, lalo na raw sa nakitang perwisyo at problemang idinulot nito sa Japan matapos masira ng lindol ang Fukushima Nuclear Power Plant. Pabor daw sana si Aquino sa renewable energy gaya ng solar power, pero
presently, mas mataas pa rin di hamak ang, pre, ang presyo ng kuryente galing sa solar. Willing ba yung consumer bayaran for the clean energy? Geothermal resources.
bukas daw si P Noy sa iba pang rekomendasyon, lalo at may iba pa naman daw maaaring pagkunan ng enerhiya para sa Mindanao.
The bulk, this blue line is hydro. It's about fifty-two percent. Yung yellow, palagay ko, pakita nga nung graph mo.
Pero gaya ng nauna na niyang sinabi, dapat ihanda na ng mga residente doon ang kanilang bulsa dahil sa mas mahal na kuryenteng kanilang babayaran.
Pag kumpanya ka, maglalagay ka ng depreciation allowance para pampalit ng masisira. Para i-upgrade rin.
Royces Nagit Sibal, News five.